She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that will change her love for you.
Magandang hapon po sa lahat. Andito po kami ngayon sa Silang, Cavite para sa isang Mother's Day surprise gift delivery galing kay Mom Mitch ng Japan. Tara, samahan niyo po kaming surprise si Nanay Segundina Amon.
Through the heartache and the pain, was her love that still remained. Her love is gonna shine through everything. There's nothing in the world like a mother's love.
Tao po. Tao po.
She filled every
Kay Ma'am Segundina po.
made my life
Meron po kasing delivery kayo, Nay.
And time and time
<laughs>
Sinabi nga ng aking anak, eh, kasasabi mo eh.
she was with me to the
Ayan po. Ito po.
Oy, may opera ko, kaya ko payat na payat.
Ito po, Nay.
Halika, Katkat!
Hello po! Happy Mother's Day!
Ay, thank you.
Ayan, surprise delivery po. Paano, pwede kami pumasok sa loob?
Oo, pwede. Salamat anak ko, ha?
Hello. Pasok po eh. Ikaw po tapos. Ayan po, again, Nanay Segundina, happy, happy Mother's Day. May gusto pong mabigay ng regalo sa Mother's Day. May idea po ba kayo kung sino nagbigay nito?
Nagpapasalamat ako sa aking anak.
Ay, <laughs> ayan, ayan po.
Pinangalaala pa niya.
Yes po, surprise delivery po ito galing kay Mom Mitch po ng Japan. Happy Mother's Day. May mga gift items po siya sa iyo. Meron po siyang Mother's Day balloon. Ito po.
Salamat.
Meron po kayong bouquet of roses. Ito po.
Salamat po, Panginoon.
Sige. Ayan.
Salamat, Kuya, ha?
Ayan. You have also souvenir mug. Ito po lahat yung mga gift items niya po sa inyo. And meron po siyang message na gustong iparating. Babasahin ko lang po. Ayan, sabi niya, para sa pinakamaganda naming inay, Inay, una sa lahat, gusto po namin magpasalamat sa iyo sa lahat-lahat ng sakripisyo at sa di masukat niyong pagmamahal para sa mga anak mo. Gusto po naming makasama pa kayo ng mas mahabang panahon, kaya magpalakas po kayo.
Sundin niyo po ang payo ng doktor para po kayo gumaling agad. Huwag po kayong panghinaan ng loob. Lahat ng pagsubok natin sa buhay ay maituturing pong biyaya. Bakit kamo? Kasi po may pangako sa atin ng Lord. Sabi po niya sa Psalm chapter 50, verse 15, "Trust me in your times of trouble, and I will rescue you, and you will give me glory." At sinabi niya rin po sa Kings chapter 20 verse 5, "This is what the Lord says, I have heard your prayer and seen your tears. I will heal you." Napakaganda po, inay, ng pangako ng Lord sa atin, di po ba? Kaya huwag po kayong malungkot, malumbay o panghinaan ng loob, bagkus isuko niyo po lahat ng mga yon sa Panginoon. Andito kami lahat-lahat para sa iyo, inay, lalo na si Eileen na sobra-sobra po kayong mahal. At ganun din po ako. See you soon, inay. Have I not commanded you, be strong and courageous? Do not be afraid. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you for wherever you go. Joshua chapter 1 verse 9. Happy, happy Mother's Day, inay. Galing po kay Ma'am Mitch po ng Japan. Yay! Ayan po. Siyempre po nag-message po si Ma'am Mitch sa inyo. Ano naman yung gusto niyo pong sabihin sa anak niyo po?
Ano sa kuya rin? Ay, maraming maraming salamat sa inyong dalawa. Naalaala pa ninyo ako. Maraming maraming salamat sa inyo. Lahat ninyo sundin ko sinabi niyo sa akin, magpapalakas ako. Oo, para ako makuha ninyo dito. Kung di man ako makarating ng Amerika, kayong kumuha sa akin, mga anak ko. Maraming maraming salamat sa inyo, ha. Ingat na lang kayo, anak ko. Okay na.
Ayan, so sweet yung message. Again, nanay, second din niya, happy, happy Mother's Day po. Ayan, kahit napakalayo po ni Ma'am Mitch, gusto pa rin niya pong bigyan kayo ng regalo. Thank you and God bless po.
When you'd almost given up, she was there to lift you up. There's nothing you can do that will.